Baw, grabe. Grabe, hamal mo, boy, ba?
Man, perfect namit-namit, boy.
Diba?
Oh.
Ano sud-an niyo, boy? Ano sud-an ni Tits?
Kuwan da, boy.
Ano da?
Ampalaya bala, boy, kung tawgon nila.
Ah, sampalya?
Margosong gubat, boy.
Ah, margosong gubat.
Ginbutangan ko, boy, kalabaw kag gat-an.
Baw, dayad, no?
Kag binutangan ka baringon. Lintik lang, walang ganti, boy.
<laughs> Bagay, simple lang, simple lang pangabuhi yung duwa, boy, no?
Tama ka, simple lang dya, boy. Galo-halo dya, boy, kanamit kag kananam, boy.
Baw, nga manaw?
Ti man ginataan mo.
Ah, ginataan gali, no?
Man, kung makatapos ko sini kaon karon. Ah, galalain na naman si Junior.
Abaw, amo lang ni, mga lods, ang sitwasyon nilang duwa, pero masadya ni sila kung mag-upod lang. Gaaway man kamong duwa?
Kami?
Oo.
Ah, gaaway kami, boy, kung di ko sa, boy, pasampahon, boy.
Abaw, di ko na pasampahon mo kaway.
Ah, kung pasampahon ko na sa, boy, gangiris na sa magkuha, baw, isa pa.
Abaw, si Tets?
No.
Amo lang ni tuod, mga lods, nga sitwasyon. Bisan amo lang ni sila, pero sadya ni sila, oh. Oh, may radyo pa, may radyo pa gali, boy, oh. Oh, ano, boy, ano pa gid sa, oh? Oh, may margoso pa gid.
Sound system, boy, oh.
Ah, may sound system, oh.
Amo ni sa. Na. Na, nagaandar na sa, boy, kung akon kanon, boy.
Sound system da?
Na.
Grabe, no?
Na. Ginasubaybayan ko, boy, ang pang-ginobyerno, boy, nga pagkaon mo dya.
Ah, pang-gobyerno. May ampalaya pa to. Tapos may itlog kong pares. Amo to, karon ta sa gabi, boy.
Karon sa gabi, boy. Laktan ko dya, boy, kay itlog, boy. Hindi lang ang itlog ko, boy, kay gabugok na ni.
Yeah, nabanggit ko kanina yan, yung link up nila, no?
Gabugok na ni, boy, ang itlog ko, kay hindi pwede, boy.
Ate, ang itlog gali.
Itlog lang ang natural lang, boy, nga iya sang manok. Kay ang itlog ko nga niya, boy. Ha, alam mo naman, boy, si Commander, boy, pag bumiti-piti kay itlog, boy, gasiling ko, boy, nga hindi na pagdugangi kay daw mapatay na ko kalipay. Ginapitik na, boy.
<laughs> Ah, grabe, no? Wag ka pasabaw si Tits, oh.
Ang pasabaw na, boy, duda ko, boy, lain naman na, boy, ang balak masabong karon.
Nagagaw gali ko nimo di, boy. Hay, gadon ta ka, boy.
Ah, maano kita, boy?
Ma-vlog natong duwa?
Ati, malagaw-lagaw ta to, boy.
Masunod yaw?
Uy, mamakal buti ta.
Malaga pa pare, putos ta. Ma-vlog-vlog ta to sa balay, ah. Siyempre, vlog ta to, do diya man permi. Tuyod man kita sa balay makadto. Tuyod man ta ma-vlog. Mabuhat ta content to nga makayuhom-yuhom do yung mga followers nato na.
Ang sakto gina, boy.
Sige, birahin kaon na na ya. Hay ma, ano ta, hay plastar ta. Tripod yun di, ha? Eh. Bulong nga tripod yun di, ah. Diya gali tripod namo, no? Ano lang ni ang akon tripod, yung baga ginbuhat-buhat ko lang ni siya. Ginbakal, no, ginbakal ko na yung lawas sa scrapan. 100 ni bakal ko. Ti stainless mo. Ginbakal ko na siya scrapan. Kaso, white ano? White track down lang cellphone. Ti may ara ako nga utod niya, no? Yung gamit ko. Tapos nidiyahan ko. Diya ko lagi patapik ko. Tawab lang.
Ha. Diya ko lang sa patapik para lang may gamiton lang kami. Ti, oh, ya, 100 pesos nga ginbakal sa scrapan, napuslan ko pa, oh. At least, ano sa, ang stainless la. Tapos, ano lang niya, ang ano lang siya. Kung baga daw ano lang, ang disponiring lang ni para lang bala may gamiton na bala kita. Na disponiring lang, oh. Ang utod na sa sulod, utod.
Boy.
Ha?
Daw ginaitik na ko, boy. Hindi na ako magkaon, boy.
Hindi ka doon?
No, kay napapalakat na gid ang ako mga tiil.
Ati, ma-vlog mo ta sa suba to, kuro ko.
Oo, boy.
Tsamba.